Dear Kuya Poy, ako po si Jerome, 37 years old, mula dito sa Maragondon, Cavite. Isa akong kagawad dito sa baryo namin. Ang totoo niyan ay meron akong kasintahan at aminado akong labis ang pagmamahal ko sa kanya. Kaunting balik-tanaw muna tayo. Noon po kasing 10 years old pa lamang ako, Kuya Poy, nang sumama ako sa aking pinsan para magpatuli sa sapa na malapit sa amin. Okay naman sa umpisa. Hanggang ilang saglit pa ang lumipas ay sumalang na rin ang pinsan ko para tuliin. Hindi ko alam, Kuya Poy, ang gagawin na yon during that time kasi bigla na lang nanginig ang tuhod ko at pinagpawisan ako ng malamig matapos kong makita ang labahang gagamitin sa pagtutuli sa amin ng pinsan ko. Kaya sa sobrang takot ko nung panahon na yon ay agad-agad akong kumaripas ng takbo pauwi sa bahay namin. Hindi na nga ako nahabol pa ng pinsan ko matapos ang pangyayaring yun at hanggang ngayon nga ay hindi pa rin ako sumusubok na magpa-circumcise. Kuya Poy, pangit man pakinggan pero aaminin ko na supot pa rin po ako sa edad kong ito. Nakakatawa man para sa iba pero siguro dahil sa traumang daladala ko hanggang ngayon ay nawala na rin ako o nawalan na rin ako ng lakas ng loob na ipatuloy ito. Pagkalipas nga ng ilang taon ay sumubok na rin akong magkaroon ng girlfriend. Ilang linggo lang ang itinagal ng panliligaw ko kay Grace na halos kaedaran ko lang rin naman. Ang problema nga lang ay gusto niya na akong maging asawa para makapagsama at bumuo na kami ng pamilya. Ang kaso nga lang, Kuya Poy, hindi ko na rin maamin sa kanya ang pinakatatago-tago kong sikreto. Dapat ko nga bang sabihin sa kanya na supot pa ako? Ang ikinatatakot ko kasi ay baka madismaya siya sa akin at tuluyan niya naman akong iwanan. Siguro nga po talaga para sa iba ay nakakatawa ang problemang kinakaharap ko ngayon. Pero kasi grabe ang nararamdaman kong hirap ng kalooban. Mahal na mahal ko po si Grace pero hindi ko alam kung papaano niya tatanggapin ang aking sikreto. Sana po ay mapayuhan mo ako, Kuya Poy. Maraming salamat. Lubos na gumagalang, Jerome. At sa kultura nating mga Pilipino, o pinagtatawanan yung mga taong mga supot pa o yung mga hindi pa tuli. But at 37 years old, huwag ka maniniwala doon sa mga biruan na hindi na pwedeng magawan pa yan ng paraan. Unang-una, baka kasi yung iba akala nila kapag supot ay hindi magkakaanak o kaya naman ay pagtatawanan lamang ng kanilang mga partner. It's your choice actually. O kung patatanggal mo yung foreskin o yung sobrang balat sa ari nating mga kalalakihan, ano? But meron kasi mga benefits kapag Inalis yung foreskin na yan. Unang-una, malalayo ka doon sa mga sakit na pwede mo makontract kapag ka meron kang extra skin. Ganyan, yung mga infection, yung mga ganyan, yung UTI, ayan, maiiwasan yan kapag ka tuli ang isang lalaki. Kaya kung sa ngayon, sa tingin mo kasi abot kamay mo na eh. O yung pagyayaya ng pagpapakasal nitong si ano, harapin mo na. Oo, ngayon kung pwede rin naman, alam mo, personally, meron akong kakilala, hindi katulad mo rin, hindi nakapagpatuloy, pero okay naman sila o ng kanyang pamilya. Nga lang, it requires na mas dapat hygienic ka, mas malinis ka sa katawan mo, dahil maiipunan ng dumi yung extra skin na yon, yung foreskin na yon. Kung hindi mo pa rin talaga kayang ipatuli o ipacircumcise ang iyong ari. Pero wala kang dapat na ikahiya. Totoo ka nagmamahal, buo kang tao, hindi ang kakulangan sa pagkalalaki mo. Kailangan mo lamang lakasan ang iyong kalooban. At dyan na nga po natin tatapusin ang ating
Dear Kuya Poy.